Meron na naman akong bagahe. Ayan. Bagong kuha ko to sa 7-Eleven ngayong umaga. Titingnan natin kung ano ang hitsura nito. At ito ay special na order. Special to. Special na order ng aking mga anak, ng aking Junakis. Kung yung nakaraang kong video ay sa aking panganay, ito naman ay sa aking bunso. Ayan. Ito ay sa aking bunso. Ano kaya ito? Makikita na ng personal. Ayan na naman. Ayan, guys. Sus Maria. Ayan. Oh, ayan. 10.5. Naluka na. Naluka. <laughs> Sa amin sa Batangas, ang luka, bansag sa mga may tililing. Ayan, ayan. Ito daw ay luka. Tapos may kasama itong cup. Order ko rin to, itong cup na to para sa aking ano naman to. Para sa aking habibi. Ito. Pakap-kap na lang si Habibi. Ayan. Adi cup. Oh, ang ganda oh. Maganda siya. Oh. Maganda, maganda. Aba, kaganda. Ito kay mapupunta sa kanya o sa akin. Pero sa kanya to. O-order tayo ng para sa atin. Ito ay para kay Habibi. Kay Habibi. Yan. Ito ang para sa aking bunso. Oh, see? Ayan. Magiging basketballista ata ang aking bunso. Ito. Oh, guys. Oh. Green. Mag-green-green siya. Hindi naman siya totally green. Ayan. Ito daw ay si Jordan Luka. Na Luka. Ayan. Aba nga naman. Oh, favorite kasi niya. So, ayan oh. US 10.5. Guys, titingnan ninyo pag original doon sa QR code. Yung nakaraan kong order yung sa Adizero ng anak kong panganay. Yes, original. Titingnan natin sa QR code. Yan. Kasi tiningnan ko siya. <clears throat> Pagkalaki-laki ng paa ng anak ko, pero yun ay 15-year-old pa lang. So, ito na. Ito na. Pagkalaki-laki, sus ko po. Ay.
10.5. Grabe. Eh, man talaga yung sa kuya niya, oh. 9 lang. Ay, kaya naman ah. Yung kuya niya ay 24 years old na, magto 24 eh, oh. Pagkalaki-laki. Pambihirang bata iyon. Oh. So, ayan. Para sa mga anak, lahat ibibigay. Ayan. Ang ganda guys nito, itong Adizero na ito. Ang ganda niya. Maganda rin lalo itong Luka na are. Pagkalaki-laki. Ay magaan din, magaan-gaan. Pero may volume siya kumpara naman dito sa Adizero. May bigat ng konti ito. Ay dito na lang, mabigat tayo sa swelas. Ano siya? Dito na lang yan nagkatalo. Oh, grabe. Ito ay ano, medyo pricey ng kaunti kumpara dito sa Adizero.